Magandang araw. Tara, samahan niyo ako magluto. Naubusan na kasi ako ng lutong ulam kaya naisipan ko magluto ngayon. At pambaon ko na rin kasi madalas ako magbaon ngayon gawa nung mahirap na bumili ng pagkain sa labas gawa nung nagmamahal na lahat, lalo na ang mga lutong pagkain. Dati madalas na akong bumili ng lutong ulam sa mga Filipino restaurant. Kanya nga lang biglang nagtaasan ng mga bilihin kaya sumabay din ang mga pagkain. Ang ginagawa ko na lang ngayon, namimili na lang ako ng gulay, isda, tsaka ini-store ko na lang sa ref para meron akong mailuto kung naubusan man ako ng ulam. Tulad ngayon, magluluto ako ng lutong gulay na sari-sari na kung ano man yung available sa aking ref. At eto na nga, sinimulan ko na maggisa ng luya. At syempre, katulad ng regular na pagluluto, kailangan maging brown muna ang luya or palabasin man lang yung aroma nito bago natin ilagay ang sibuyas. Kanya ngayon, nilagay ko ng sibuyas kasi nga mabango na. At sinabay ko na rin ang bawang para sabay na sila ng sibuyas na maluto. Siyempre, same process pa rin kung paano yung regular na paggigisa. Ayan, kailangan iluto muna ng bahagya yung sibuyas. Tulad niyan, no, tinatamad ako gumamit ng sandok niyan, kaya mekos-mekos na yan, itcha-itcha ng ganyan ang ginagawa ko. Kaya ganyan ako maghalo, gawa nung iniiwasan ko na medyo mabawasan naman yung pagkagasgas ng kawali kasi matatanggal yung non-stick niya. Yun lang naman ang reason ko. Ayan, nilagay ko ng kamatis. So tulad ng dati, siyempre, ganun pa rin, lulutuin pa rin natin ang kamatis at ganyan pa rin ako maghalo siyempre. Mekos-mekos ko pa rin ng ganyan. Tapos hintayin na natin maluto ang kamatis. At speaking sa kamatis, o nga pala, yung kamatis na yan, hindi ako bumibili ng kamatis gawa ng maraming tanim ang nanay ko ng kamatis. So, sustentado ako ng kamatis. Katunayan, halos mapuno na yung isang porsyon ng ref sa puro kamatis. At mabalik tayo dito sa ating ginigisa. Ayan, luto na yung kamatis. Nilagay ko na yung tinapa. Hinuli ko yung tinapa gawa nung luto naman na yung tinapa kaya hindi na kailangan iuna. Usually, di ba inuuna ang tinapa? So ayan, naigisa ko na ang mga dapat igisa. Siyempre, lulutuin muna ng bahagya. Dating gawi, ganun pa rin. So habang hinihintay natin maluto yung ginisa natin, medyo nasipat muna ako dito sa mga damuhan. Meron ako nakita, bubuyog. Ayun no, mahilig kasi ako sa mga ganyan eh, yung mga maliliit na bagay na pinagmamasdan ko sila habang kung ano man yung ginagawa nila. Nakakatuwa lang ba pag nakakita ko ng ganyan, nakaka-relax ba? Parang nag-e-enjoy ako tignan. Okay yan, balikan na natin tong ginigisa ko. Ayan, pwedeng pwede na, lutong-luto na, medyo nagba-brown na silang lahat. Ganun din ang tinapa.
Pwede po ba makahingi ng favor? Pa-subscribe na lang po. Thank you. At eto na yung gulay ko na sari-sari. Ayan, pangpakbet yan usually, pero wala kasing talong kaya ayos lang din naman. Pakbet pa rin ang kalalabasan niyan kahit wala siyang talong. Kaya ngayon gagamitan ko na ng sandok kasi mahirap na i-mix ng ganun, yung inikot-ikot, yung iniitsa-itsa, mahirap yun, mahirap gawin lalo na pag puno na ang kawali. Palagay ko maraming matatapon kung ganun pa rin ako maghalo kaya mainam nang gamitan ko na ng sandok. At heto, meron akong nakita sa mga condiments ko. Ayan o, dried na hipon. Masarap yan ihalo sa mga ganitong ulam, lalo sa pakbet. Binili ko pa yan sa Pilipinas. Dinala ko dito sa Amerika. Buti na lang nakalusot.
Kanya nga lang, konti na lang ang natira. Kumbaga, pang last drop na siya.
Kaya itinodo ko na lahat, pati latak. Siguro magdadala na lang uli ako pag uwi ko ng Pilipinas. Siguro isang sako, kung pwede. <laughs> Imposible yun. So ayan, nilagyan ko ng tubig, konti lang, hindi pa naman puno yung isang bote na yan, pero ilalagay ko na lahat. Maganda yung konti lang yung sabaw kasi medyo magsasabaw pa ng konti yan. At naglalagay din pala ako ng onion powder sa lahat ng mga niluluto ko. Kasi medyo pampasarap din naman yan, dagdag sarap din yan, no? At hindi ko na siya hinahalo, hinahayaan ko na lang siyang ganyan hanggang sa kumulo para hindi siya makadurog-durog. Kaya hayaan na muna natin kumulo ng ganyan hanggang sa maluto at lumambot ang mga gulay. Itong bote na to, hindi to basta-basta tinatapon. Iniipon namin yan kasi pera din yan. Meron na napansing bulaklak, napakaganda oh. Kala mo daisy pero alam mo ba yan, bulaklak lang ng damo yan. Napakaganda, no? Para siyang daisy na halaman pero bulaklak ng damo at saka maliit lang siya. Naalala ko, hindi ko pa pala nalalagyan yung asin na niluluto ko. Ay nako, ano ba naman yan? Malapit na maluto yung ulam. Wala pa pala siyang asin. Okay, lagyan na natin ng asin. Sa nakikita kong itsura, paluto ng ulam. Pero sige, pwede pang ihabol yan. Madali lang naman ma-dissolve ang asin, diba? So ayan, takpan na natin uli. Siyempre, huwag mo na ihalo-halo para hindi madurog yung gulay at balikan na lang natin uli.
At
Eto na nga, sa nakikita ko, luto na yung gulay at ngayon matitikman na natin kung ano ba lasa, kung sakto na ba yung asin na nilagay ko.
Medyo matabang kaya kailangan natin mag-add ng patis. Patis na lang para mas madali at mas sumarap pa lalo. Diba? Yan ang mga ayaw ng mga ibang lahi, ang patis, bagoong.
Yan.
Yan ang ayaw na ayaw nilang amoy. Pero tayo mga Pilipino, yan naman ang gustong gusto natin. Kung ano yung mabaho, yun ang masarap na bagoong.
Na
Ayan, nilagyan ko na ng patis at hinalo-halo ko na ng ganyan para mas mabilis ma-dissolve yung patis at takpan na natin muli para pakuluin na natin. At balikan na natin at i-flex ko lang ang mga bunga ng aming persimmon. Ayan, medyo malaki na. At ganun din ang aking tanim na luya, i-flex ko din. Ayun, oh, meron siyang isang tumubo na luya. Oh, ayan, oh. Ayun, oh, nakita nyo ba? Yan ang aking luya. Hindi ko alam kung dadami ba yan.
At
I-flex ko din ang tanim kong oregano. Nagtanim ako ng oregano kasi guys, alam nyo, last time inubo ko ng inubo. Halos 3 weeks akong nag-uubo.
yan.
Yan lang ang ininom ko, oregano. At siyempre, sinabayan ko din ng gamot. At siyempre, may bunga na rin naman ang aming bayabas. Ayan, oh. At ganun din ang aming apple. May mga bunga-bunga na rin yan. Ayan, oh. Kaya mga berde pa, mga maliliit pa. Eto na, balikan na natin. Naamoy ko na, kumukulo na siya. Eto na, oh, this is it, pusit. Tikman na natin kung ayos na ba yung lasa, kung tama na ba yung patis na nilagay ko. O siya, ayan, sakto na sa lasa na gusto ko. Ayan, pwedeng pwede na ihaon. Ihain na natin to at makakain na ang lahat kung sino man gusto kumain. At maraming salamat dun sa mga nagtiyaga na manood na sumabay sa akin sa pagluluto. Maraming maraming salamat. Sige.